Atong Ang ipinagtanggol si Gretchen Barretto, nilinaw ang papel ng aktres sa sabungan. Narito ang detalye. Mariing itinanggi ni gambling consultant Charlie Atong Ang ang umano'y pagkakasangkot ni Gretchen Barretto at ng tinaguriang Group A sa mga operasyon ng mga sabungan na iniuugnay sa kaso ng mahigit isang daang nawawalang sabungero. Sa gitna ng mga lumulutang na testimonya, partikular mula kay Alyas Totoy, iginiit ni Ang na walang basehan ang mga paratang. Saad niya, yung Group A na yan, investors lang yan, walang kinalaman sa mga operasyon yan. Ayon pa kay Ang, kabilang si Gretchen Barretto sa naunang grupo o Group A ng mga negosyante na nag-invest sa sabong operations bilang bahagi ng kanilang negosyo. Subalit wala umanong direktang papel sa pamamalakad o pagpapatakbo ng operasyon. Inamin ni Ang na minsan ngang nakikita si Gretchen na bumibitaw ng manok sa mga sabungan, ngunit malinaw niyang nilinaw na ito ay bahagi lamang ng marketing strategy ng kumpanya. Saad niya, si Gretchen makikita niyong bumibitaw ng manok paminsan-minsan yan. Para sa marketing lang yan, para maraming tumaya. Ang mga ganitong eksena ay karaniwan umano sa sabong industry bilang paraan upang makakuha ng atensyon at hikayatin ang publiko na sumali sa mga palaro. At dahil sa patuloy na pag-uugnay ng pangalan ni na Gretchen Barretto at iba pang investor sa kontrobersyal na kaso ng mga nawawalang sabungero, sinabi ni Ang na pinag-aaralan na ng kampo ni Gretchen ang paghahain ng kasong legal laban sa mga taong nagpapakalat ng maling impormasyon. Saad niya, I think sina Gretchen magpa-file sila ng kaso. Ang lahat ng ito ay reaksyon sa naging pahayag ni Alyas Totoy o Julie Aguilar Matidongan, isang dating bodyguard umano ni Atong Ang na nagsiwalat ng mga detalye sa umano'y pagkawala ng mga sabungero. Sa kanyang panig, idinawit niya sina Ang at Barretto bilang may kinalaman sa operasyon ng ilang sabungan sa Luzon at Visayas at sinabing may hawak silang mga farms at sabungan. Sa kasalukuyan, wala pang formal na kasong isinampa laban kay Gretchen Barretto o Atong Ang, ngunit patuloy silang isinasangkot sa mga teorya sa likod ng pagkawala ng mga sabungero.